Ang mainit na issue tungkol pa rin sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat. Nagdeklara ang China ng fishing ban sa West Philippine Sea for four and a half months from May one to September sixteen. At sabi nito, mula June fifteen, magsisimula na itong manghuli ng mga tatawagin itong trespassers. Isipin natin yan. Ang exclusive economic zone natin na nasa West Philippine Sea, kaya nga tinawag yan na exclusive, dahil para lang yan sa mga Pilipino. Tayo ang may karapatang mangisda dyan. At kung meron mang ibang bansa na gusto mangisda dyan, kailangan ng pahintulot mula sa atin. Yun ang word. Pahintulot. Eh, ba, eh bakit parang nababaligtad ngayon ang panahon? Na para bagang ano, kailangan pang magbigay ng pahintulot at ang hum-, ay ang China at tayo dapat ang humingi ng pahintulot sa kanya. Na para bagang siya yung pwede magsabi na bawal kayong mangisda dyan for four and a half months. Apat na buwan at kalahati mula Mayo uno hanggang Setyembre, Setyembre sixteen. Sa gitna ng September na yon. At sabi nga June fifteen, manghuhuli na siya. Ito ay panibago na namang pangharas at pambubuli ng China. Malinaw ito na paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea. At ito, sa tingin ko, ay isa ding propaganda move. Kasi pwedeng ispin ng China na kaya siya nagfi-fishing ban ay dahil para mapigilan ang pag-ubos ng mga isda dyan sa West Philippine Sea. Na kung tutuusin, sa United Nations Convention of the Law of the Sea, ang pangangalaga ng kalikasan dyan sa West Philippine Sea ay toka sa Pilipinas. So pwedeng sabihin ng China, hindi nyo kasi inalagaan ang resources dyan. Pero tingnan natin, sino ba ang napatunayan na nasumisira ng ating kalikasan dyan? Ayon sa arbitral ruling na inilabas noong twenty sixteen, napatunayan na ang China ang siyang naninira ng bahura natin dyan. At nitong huli, nakita nga yung mga island building activities niya ay um, nauwi sa pagkawasak ng ating mga bahura. Ebidensya, re-, resibo, andyang-andyang malinaw. So ano yung gagawin ng ating bansa?
Of course, nag-file na naman tayo ng diplomatic protest sa China. Ino-oppose natin ito. At dapat katulungin na natin dito ang ibang bansa sapagkat hindi lamang mga Pilipino ang pwedeng hulihin dyan. Pwede rin mga Vietnamese, pwedeng Indonesian. At yung kapal na mukha ng China na para sabihin sa atin kung kailan tayo pwedeng mangisda sa isang lugar na tayo ang binigyan ng international law ng karapatan, exclusive na karapatan. Yan ay isang malinaw na pagsasalaula ng ating sovereignty. Hindi ko maintindihan kung paano natin to tatanggapin o kung paano to tatanggapin ng ibang mga Pilipino na kampi sa China. Pero dapat tayo, nagagalit tayo dito. Dapat nagpoprotesta tayo. Hindi dapat natin ito hinayaan. At suportahan natin ang tayo, ang stance ng ating Pangulong Marcos na nagsasapatuloy na iginigiit ang ating karapatan. Sabi ni Jay Tarriela, hindi naman daw siguro tutuhanin ng China ito. Sabi ng Philippine Coast Guard, as usual, nambubuli lamang ito. Tingnan natin sa June fifteen kung kaya niya manghuli. Sapagkat ang, ang mahuhuli daw na trespasser ay ikukulong ng walang trial ng hanggang sixty days, dalawang buwan na detention. Sa anong batas? Anong batas ang nilabag? Batas ng China? Eh paano naging epektibo sa atin ang batas ng China sa isang lugar na tayo ang binigyan ng karapatan? Pambubuli na naman po ito. Dapat ito tinututulan natin. Walang karapatan ng China magdeklara ng fishing ban. Walang karapatan ng China manghuli ng mga Pilipinong mangingisda na ang gusto lamang ay mabuhay. Yan po ay isang pagsasalaula ng ating katayuan. At sana naman bilang isang sovereign country, pakinggan tayo ng lahat ng Pilipino at pakinggan tayo ng lahat ng bansa sa mundo. This is about time that we have to stop tolerating the bullying of China. We should go on and fish. And let's see kung kaya niyang hulihin, di manghuli siya. Sapagkat andyan naman ang international law na pwedeng natang gamitin. Sapagkat napatunayan na na yan, di ba? Nagsampa tayo ng kaso sa Permanent Court of Arbitration at tayo ay nanalo. Baka gusto na naman ng China makatikim na naman ng isang kaso. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat.
At maraming salamat po, Professor Contreras.